Good day mga gala, napakagandang falls ang ating napuntahan dito yan sa bayan ng Subic, no? Dito yan sa barangay Aningway Sacatihan. So maganda yung tubig niya mga gala, malamig, sobra. May mga isda pa nga dyan kami nakita, no? So kung pupunta kayo dito mga gala, safety niyo yung mga gamit niyo, no? Kasi may mga instances na nawawalan. <laughs> So kung ayaw niyo magaya, no? Dalhin niyo na sa pinaka-falls mga gala. Pinaka-walking distance na sa two hundred meter mga gala. So medyo malayo yung pag-iiwanan niyo ng gamit. So nung nagpunta nga kami dito mga gala, uh, free lang naman siya, no? Wala kaming ibang binayaran dito. So nature trip lang talaga. So before possible may nangangalaga sa lugar na to, then inabandonan. Season na lang talaga itong falls na to mga gala. Uh, estimate ko mga January, konti na lang yung agos ng tubig na to. So check nyo na to kagad mga kagala. Then pag nagpunta kayo mga gala, ah, huwag nyo kakalimutan yung mga kalat nyo, no, para iwas sita tayo sa mga naninirahan sa paligid nitong falls mga gala. Although wala ganong tao sa paligid, mga engkanto lang yun nasa paligid. <laughs> So bilang paggalang na lang din sa lugar mga gala, huwag tayo magkakalat, no? Enjoy trip!